Nagapahanumdom ini sang Communion of the Saints. Isa ka simbahan nga may tatlo ka communities: the community of the Triumphant Church, the community of the Suffering Church, the community of the Militant Church. Isa ka simbahan nga nagabululigay. Gani today, ginapahanumdom kita nga pangamuyuan gid naton kag halaran sang aton mga pagsakripisyo ang mga pinalangga naton sa kabuhi nga nagtaliwan, agod sa mas madali makasulod sila sa ginharian sang langit. Kag ikaduha, gapahanumdom man ini sa aton, maupod kita sa ila, maapas kita sa ila, mapatay gid kita sa ila. Natahuman ako sa ginhambal ni Thomas à Kempis, "Today a man, tomorrow none." Bombo Pauline, way ko ginapangayo, buwas madula na kita. Gani preparahan naton ina, handaan naton, kag siling ko kagaina, the best way to prepare is now. Kag tinguhaan naton nga masunod ang kabubut-on sang Dios. That is why I was calling to our brothers and sisters nga hindi man pagbatunon, pero nangurakot, ha? Mapatay ka gid, wala sang nagabato sa ibabaw sang kalibutan, kag magaatubang ka sa timbangan sang Dios. Basi singganon ka, tinimbang ka, ngunit kulang, kaluluoy ka gid.
Monsignor, may mga kauturan kita kahapon nga adlaw nga nagahambal nga mabatyagan nila sa gihapon ang pinalangga nila sa kabuhi kung ara sila nagapangamuyo. Do paano ta man ni siguro makahambal nga ti makabulig bala piyan-piyan sa nabatyagan nga kahidlaw, kalisod man diri sa presensya physically sang mga pinalangga nila sa kabuhi nga nagtaliwan, Monsignor?
Yeah. Kay ginasiling ko man, ang mga santos makabulig sa aton. Ang mga kalag sa purgatorio makabulig man sa aton paagi sa ila pag-ampo. So, amo na siguro siling nila nga mabatyagan gid nila ang pagbulig sang mga kalag sa purgatorio. Amo man ang akon ginsermon. Kung may mga critical ako nga misyon, I always implore the help of the souls in purgatory. And again, I claim, the souls in purgatory never fail me. Ang ginbulig ko sila. That is why nalampuwasan ko ang tanan nga critical nga misyon nga ginpatigayon namon, ilabi na gid sa opisina sang Social Action. Again, isa kita ka simbahan, nagabululigay, gani di naton paglipatan nga iampo ang mga kalag sa purgatorio every day of our life. Siling ko kagaina, ako sa daily rosary ko, ang third mystery para sa ila. Ang second psalm sa amon breviary para sa mga kalag sa purgatorio. Please, they need us. Pray for them.
Monsignor, madamo nga salamat.